Ching, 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 chading, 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 barererereng. Bilog, nalalo, bilog, alangaw. <laughs> Bilog, nalalo, langaw, bilog. <laughs> Nangabol ng langaw. Ching, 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 chading, chading, chading. Aga din siya mag, nagsigising. Kala mo mag, magsipasok din ng eskwelahan tong mga iring na to. Hay! Mga pagkakamukha na kayong tatlo. Kay bilog to eh. Pinat ano ko lang kayo. Tama na, Luna! Baba. So si Luna talaga. Mm, mm, mm. Pasaway talaga oh. Di na mo, di na makakainom kay iano niya talaga yung bunganga niya. Bilog! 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 Dali ka, dali! Dali! Bilog! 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 Galing-galing talaga ng puchang bilog na yan. Lapit talaga yan pagtawag. Madali na. Kung konti lang mag-inom talaga to. Trikol! Ang tama na, Trikol. Mauubos mo naman. Bilog! Wala na. Ay, bilog yun. Tikol, bakit? Tingnan mo si Tikol. Sumakay na naman sa case ng cellphone. Tikol! Sinakyan mo na naman yan, Tikol. Si Shiny, ano talaga to eh, mautak. Para di talaga makadidi. Akyat siya sa taas. O, tingnan mo. Umakyat talaga siya kasi sunod ng sunod si Bilog eh. Sa pusa. Bilog! Bilog! Psst! Bulingkit. Takbo-takbo ka na naman, Bulingkit. Nanap niya yung nanay niya. Kawawa talaga. Kaya pag di mo pinainom ng gatas yan, wala. Kita mo, nasa taas siya oh, para di makasaka. <laughs> Bilog! Wawa si Bilog ah. Di na pa dede ah.
Bilog! Tuwawa tayo bilog yan ah. Sing, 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 ding, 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 ding. Bilog! Wawa, bilog ah. Nilamig si Tikol oh. Nagtayuan yung mga balahibo. Kaya mas Tikol. Halatang ano, nilamigan. Hindi naman siya Max, hindi naman. Siya lang. Tikol, malamig Tikol. Pati sa mukha niya, oh, nagtayuan yung mga balahibo. Ay, tuwawa, bilog oh, tuwawa oh. Ay, tuwawa ang pusa na ito. Bilog. Dito ka na lang kasi, Dede, ah. Hmm? Uy, tapon tuloy. <coughs> Ah. Dito na kasi. Ah.
Kumamit yung panyo ko.
Yung isa mong ganyan, matatanggal na rin. Dito. Uy, wag mo ka. Agoy.
Ah.
Ay, di. Suot ha. Ang sarap pala yan eh. Inom ako eh. Ayusin mo kasi. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Kulit. Mm, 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 mm. Kulit. Mm. Tingnan mo, dinilaan mo tuloy yung nasa sahig. Ha, iinom ka rin pala eh kapag di ka pinadede eh, no? Tama na, Luna. Kukunti na lang yan, oh. Di, di, oh, sip-sipin mo. <laughs> Hindi na mo pa. <laughs> Tumutunog-tunog. Ah.
Kawawa. Lalak lumaki sila panda dito. Ikaw naman bilog. Lalaki ka rito sa bote na to. Magic bote ito eh. Ito si Luna. Tama na. Bilog ah. Ito rin. Pinapatak-patak lang kala mo. Gamot sa sore eyes. Ay! Tama. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. <laughs> Ah, tuloy, wala na. Sarap? Ah, ah, ah. Dapat pag nasipsip mo ito, marami ka sigurong mainom. Tikol na lamigan ka, tikol. Psst. Hindi malamig. <laughs> Hoy, naku, gikaskas akong Max. Max.